Kayo ba'y mahiluhin sa biyahe? Sa pamamagitan ng isang eksperimento, susubukan natin ang mga nakasanayan mong kontra biyahilo.
Ay, ano po? Bakit gano'n? Teka lang! Ay, wait lang! Ayoko na! Teka lang! Nasusuka!
Alin ang maling akala at alin ang tamang paniniwala? Ako po si Paolo Bediones at ito ang Kontra Byahilo Edition ng DemolitionJob. Ilang remedyo sa pagkahilo sa biyahe ang nakasanayang gawin ng mga Pilipino. Pinakapopular na yata ay ang candy.
Pag bumibiyahe ako, nahihilo ako, tapos yung kinakain ko candy lang para maalis yung hilo ko.
Ang iba naman, balat ng dalandan o pongkan ang inaamoy bilang lunas raw.
Tuwing nahihilo sila, ang ginagamit nila yung balat ng orange o kaya citrus o dalandan. Kasi yung odor ng citrus, nakakatanggal ng hilo.
Sabi naman ng ilan, epektibo ang luya.
An maupay nga pagtanggal sa hilo, ang salabat.
At ayon sa mga pag-aaral, makakatulong umano ang green apple sa biyahilo.
Kapag tumutugtog ako, minsan nakakahilo kasi sobrang dami ng tao. Kumakain ako ng green apple dahil sobrang lakas nito sa bitamina na kayang magtanggal ng hilo mo.
Nagsagawa kami ng isang eksperimento para malaman kung ano nga ba ang natural na paraan laban sa pagkahilo. Isang mechanical rotating chair ang ipinakumpuni namin para magdulot ng pagkahilo sa uupo rito. Ganito rin ang ginagamit ng National Aeronautics and Space Administration o NASA para pag-aralan ang motion sickness. Dahil hindi biro ang pagsalang sa rotating chair, mga miyembro mismo ng demolition team ang susubok sa hamon. Ang unang pasahero ng eksperimento, si Paul Ramos, isang production assistant. Kasama rin sa biyahe ang researcher na si Ryan Malandog. May nakareserve na seat para kay Jobel Pascua, ang technical staff ng DemolitionJob. At ang huling sasakay sa eksperimento, ang segment producer na si Tin Camarillo. Three. Ilang segundo lamang yon pero medyo nahihilo na ako. At ganyan kasimple lang ang ating eksperimento. Ang ating demo jammers na pawang mga miyembro ng ating programa, dahil medyo delikado ang ating gagawin, ay uupo dito sa ating revolving chair. Kasama naman natin, para sa anumang insidente, ang Philippine Red Cross. Nakita niyo namang handang-handa na. Pero ang tanong, ang mga demo jammers kaya natin handa na? Ready na ba kayo? Ready. Okay. Napakasimple na ating mechanics. Uupo lamang sila dito sa ating special chair. Iikot ito sa loob ng dalawang minuto. Magsusuot ng blindfold. Dahil sinasabi nila kapag wala kayong nakikita, mas lalo kayong mahihilo kapag umiikot. Tapos susubukan natin isa-isa yung mga pinaniniwalaan nating remedyo pampatanggal hilo. Maglalabas kayo ng rate card.
Pagkatapos ng bawat isa, ang ibig sabihin ng one star ay epektibo. Wala na kayo halos maramdaman na hilo. Ang five stars naman, wa effect. Ibig sabihin, habang ginagawa niyo yung pag-ikot, walang nangyayaring pagbabago. Calling all passengers, we are now boarding for our first trip. Sa unang tingin, ang mabagal na pag-ikot ng rotating chair tila walang epekto sa ating mga biyahero.
Parang ang bagal.
Anong nararamdaman mo? May nararamdaman ka ba?
Wala pa eh.
Parang disappointed ka.
Oo nga po, parang me- medyo mabilis siya pero wala pang, wala pa ring epekto.
Para umikot ng mabuti, bend forward ng konti.
Pero unang kambyo pa lamang, si Jobel tila pabulusok na ang ruta sa biyahe.
Ay, ano to? Bakit gano'n? Teka lang! Ay, wait lang!
Jo- Jobel, nakaupo ka lang. Walang gumagalaw sa'yo.
At sa isang iglap,
Kanina.
agad sumaklolo ang Red Cross.
Relax ka lang, ma'am. Relax lang. Upo ka lang, upo. Upo ka, ma'am. Upo.
Mabuti lang may seatbelt tayo. Ano nangyari?
Parang gumagalaw po talaga ako. Parang gumagano'n-ganon talaga.
Dapat hindi sinasabayan yung pag-ikot. Dapat steady ka lang. Mas mahirap ba kapag wala ka nakikita?
Opo eh.
So ngayon, hilo ka pa rin.
Oh, oh.
O mag-candy ka muna.
<laughs>
So ano yung, ano yung, ano yung naramdaman mo?
Di ba po, yung unang ikot, okay pa eh.
Mm.
Ka-, kaso yun nga po, parang kasi yung upuan din po, parang gumaganon po talaga siya.
Mm. Yung katawan mo yung gumaganon. Kapag uh, nagsaside ka o sumasandal ka, bumabagal yung ikot.
Mm-mm. Bumabagal yung ikot ko, kala-kala mo mahuhulog ka talaga. So parang gagawin mo, adjust mo yung katawan mo, parang huwag kang mahulog, ay gaganon mo ulit. Eh parang, parang lalong bumababa yung, yung upuan.
Mm.
So parang, ah, nagpanic na ako.
Mm. So medyo nagpanic ka.
Teka lang.
Pero mamaya kaya mo pa ba? Dahil may tatlo pa.
Pero tapos na po ito. <laughs>
Hindi rin naman naging madali ang eksperimento sa iba pang mga demo jammers. Si Tin, wala pang isang minuto, napasubo na ng kending hawak niya. Di nagtagal, pumara na rin siya.
Yan.
Oh my God, yun lang. <laughs> Ayoko na! Nahilo ako lang buhay ako.
Habang si Paul, bumubusina na sa pagkahilo.
Ano yun?
Wala.
Sandali! Tutumba ako! <laughs>
Okay ka ba?
Okay pa, pero parang tutumba ako.
Sisi- Hindi, okay ka pa naman.
Binigyan ko ng candy si Paul.
Pwede na?
Ah, dandan.
Pero parang isusumpa na niya ang rotating chair.
Sandali! Eh, teka lang!
Wait lang.
<laughs> Kuya, bakit ganito to?
Walang nangyayari. Wa- May hilo ka pa rin.
Yung gumawa! Ang nahilo ko, susubsob ako.
Hindi ka susubsob.
Promise.
Nakadiretso ka lang.
Eh, bakit ganun?
At sa huli, halos mapaigtad siya.
Eh, eh, susubsob ako! Ayoko na! Teka lang, nasusuka! Ay, ano nangyayari?
Sumuko si Paul.
Uy, ano ba itong ginawa mo? <laughs> Yung totoo.
Sa konting pahinga, nahimasmasan na din si Jobel. Kaya oras na muli para subukan ang bisa ng candy.
Ayan na siya! Nakakahilo na!
Huwag kang magka-panic. May epekto ba yung candy?
Wala. Ay! Ay!
Huwag kang gagalaw.
Pero walang bisa ang pahinga at candy. Samantalang si Ryan, nakain na niya ang candy pero di pa natitinag.
Okay. Okay ka pa?
Okay pa rin po.
Pero nang inaakala namin may epekto na sa kanya ang tamis ng candy.
Try mong galaw-galawin yung ulo.
Ayun, medyo nagbago.
Okay. Tayo. Relax. Candy.
Sa puntong ito, suko na ang ating biyahero.
Pasok mo yung candy.
Ang kanilang score sa bisa ng candy pantanggal biyahilo.
Wala eh, kasi dalawang candy na rin yung nasa bibig ko.
Mm.
Wala po, nahilo talaga.
Pakiramdam ko, nung kumain pa ako ng candy, lalo pa ako nahilo na.
Mm. Muntik ka na matumba.
Oo, muntik pa matumba.
Ang average score is four point five. Medyo hindi masyado mabenta ang candy pagdating dun sa solusyon sa biyahilo.
Ayon kay Doctor Enrique Tayag ng Department of Health, sa matinding pagkahilo, hindi mabisa ang candy.
Yung act of chewing, that's the one that prevents, pero ano yun ah, prevents mild motion sickness. Pag grabe yung motion sickness, eh kahit mag-chew ka dyan maghapon, walang mangyayari. Talagang magsusuka ka pa rin.
Base sa aming eksperimento, ang candy bilang pantanggal hilo ay hindi epektibo. Calling all passengers now boarding for our second trip. Umepekto nga kaya ang amoy ng dalandan para maibsan ang hilong dulot ng mapagparusang upuan.
Ay, teka lang! Ano siya? Ay, teka lang.
Relax, relax, relax. Nandito kami, nandito kami. Relax, relax.
Wow! Ayoko na po.
Kanina, sinubukan natin kung epektibo ang matamis na candy bilang panlaban sa biyahilo. Mapait ang naging resulta ng unang eksperimento.
Okay.
Ay, ay, susubsob ako! Ayoko na! Teka lang, nasusuka! Ay, ano nangyayari?
Ayon sa pag-aaral ng Northwestern University Medical School sa Chicago, U S A, lahat ng tao ay maaaring mahilo sa biyahe dahil ang bawat isa ay may vestibular system o ang panloob na tenga. Sinasaklaw nito ang balanse, galaw at pagkakaroon ng direksyon habang gumagalaw ang isang tao.
Ang motion sickness daw ay dahilan sa tinatawag na sensory conflict. Halimbawa sa sasakyan, dahil nasa loob tayo ng sasakyan, hindi natin napapansin gumagalaw yung sasakyan. Subalit, nararamdaman ng ating katawan, yung paggalaw niya. Kaya dito sa ating inner ear ay masisense yung motion. Subalit ang nakikita ng mata natin ay hindi gumagalaw. So magkakaroon ng conflict.
Sa second trip, muling sumakay sa rotating chair ang mga biyahero na may baong dalandan.
Ay, Joel, ito ang balat ng dalandan.
Balat ng dalandan.
Pag nahihilo ka na, tapat mo sa ilong mo.
Kinakabahan na ako.
Dito na kami.
Simula na ulit ng joyride.
Ayan, parang umaatras.
Okay, pwede mo na amuyin yung dalandan.
Ayun na! Ito naman siya! Wow! Ayoko na po.
Chillax naman sa pagkakaupo sina Ryan at Tin habang inaamoy ang dalandan.
Mm, Nakakatulong yung ano, yung, yung amoy ng dalandan eh.
May difference?
Mm. Mukhang may epekto po yung ano, dalandan.
Pero si Paul, di pa nag-iinit sa upuan, pumara na.
Ay, teka lang.
Relax, relax, relax. Nandito kami, nandito kami. Relax, relax.
Kinuha natin ang score ng ating mga biyahero para sa dalandan.
Nung tinapat ko po yung dalandan, iba po yung ano eh, iba po yung dating sa akin, ma matapang po. Kaya nag-concentrate po yung senses ko dun sa amoy.
Mm-mm.
Nung hindi ko pa siya inaamoy, nahihilo na ako eh. Nung sa unang experiment, tumatagi-tagilid na ako noon, pero okay pa yun sa candy.
Mm-mm.
Pero dito talaga, kahit amuyin mo to, wala talaga siyang epekto.
Mm. Si Paul, five. Jobel, three. Ryan, three. Si Tin, two. Ang average, three point two five. Tinalo niya yung candy, pero kapansin-pansin dito na si Jobel, Ryan, and Tin, more or less sabi nila nakakaramdam daw sila ng epektong positibo ng paglanghap doon sa balat ng dalandan.
Ayon sa pag-aaral ng College of Arts and Science sa Tamil Nadu, India, nagtataglay ng limonene ang mga citrus fruits na nakakatanggal ng pagduduwal. Pero hindi nito natatanggal ang pagkahilo.
Para lang huwag matuloy yung pagduduwal, may maamoy ka, so ke dalandan yan, ke pabango, pero hindi mo mapipigil yung motion sickness.
Base sa aming eksperimento, ang balat ng dalandan hindi nakakatanggal ng hilo. Calling all passengers now boarding for trip three. All food and drinks are prohibited except for salabat.
Isa sa mga pinaniniwalaang epektibong remedy pagdating sa biyahilo ay yung pag-inom ng salabat. So yung iba naman ginagawa nila, capsule ang iniinom mga thirty minutes bago sila lumabas ng bahay para bumiyahe. Okay? So yun ang gagawin natin ngayon. Iinom kayo ng freshly, uh, prepared na salabat. Tapos maghihintay tayo ng mga thirty minutes para maka-epekto ito.
At dahil dyan, cheers for good health!
Cheers!
Alright, cheers!
Cheers tayong dalawa.
<laughs> Cheers!
Cheers.
Base sa reaksyon ng ating mga biyahero, tila first time nilang uminom ng salabat. Tumagal naman kaya ang epekto nito para sa susunod na biyahe? Tumigil na kaya ang sayaw ng kanilang mundo sa mga susunod nating kontrabiyahilo? Alamin sa pagbabalik ng Demolition Job.
Sa ikatlong biyahe ng eksperimento, salabat ang aming sinubukan. Matapos ng dalawang ikot ng hiluhan
Ayoko na! Teka lang, nasusuka.
at tatlumpung minutong pahinga, tumalab naman kaya ito?
Ay, so Paul, ang kaibahan naman ngayon ay uh, wala ka ng hawak, walang candy, walang dalandan. Pawang yung ininom mong salabat kanina ang pagbabase natin kung meron nga bang epekto ito sa'yo. Tapos, kapag nahilo ka na at natanggal ka ng piring, tinan mo kung matindi yung pagkahilo mo, papainumin kita ng salabat at aalamin naman natin kung ito ba'y epektibong paraan para mawala yung hilo pagkatapos ng biyahe.
Muling pinaikot ang ating mga demo jammers. Maya-maya pa, nagkakahiluhan na.
Baba mo yung ulo mo ng konti, may konting hilo.
May konting hilo na po.
Pero hindi kasing tindi.
Opo, hindi, hindi pa ganun ka, ka hilong-hilo. Ah, okay na po. Pwede na po.
<laughs> Okay.
Oh my God, okay. <laughs>
Okay.
Habang nasa rurok pa ng pagkahilo ang ating mga jammers, nakaabang naman ang kanilang salabat.
Kulang.
Wow, natanggal. <laughs> Kasi gumaganyan kanina yung tingin ko sa ano eh.
Okay.
Nawala po siya eh. Parang kaya ko pang ganun ganun. Kanina po parang pag binibitawan niyo po ako, sobrang humihiga po. Ngayon po parang kaya ko pang tumayo, tapos kaya ko pang gumalaw-galaw po.
<clears throat> Humahagod.
After, pag ininom mo siya, wala na talaga.
Mm. Mm.
Siguro dahil sa anghang ng luya.
Tingnan nga natin ang rating ng salabat. Nagtataglay ng pinagsamang sangkap ng gingerols at shogaol ang luya. At nadadagdagan pa ng zingerone kapag ginagawa itong salabat. Itong nagbibigay anghang sa luya na nagsisilbing anti-emetic o pantanggal ng pagduduwal at pagkahilo.
Saan ba manggagaling yung suka mo? Sa tiyan. O di, naunahan mo na ng salabat eh. Hindi ka na masusuka.
Calling all passengers, this is our last trip. Again, this is our last trip for tonight.
Ay, Demo Jammers, malapit na tayo matapos. Isang round na lang at ang gagawin naman natin, kakain tayo ng mansanas bago ang round.
Mayaman raw sa pectin ang mansanas, partikular ang green apple. Ang pectin sa isang dietary fiber ang sinasabing nakakapigil sa pagkahilo at pagsusuka. Maya-maya pa, sumalang na ang mga biyahero.
Okay ka pa? Hinga.
Kaya pa. Huh.
Kaya pa?
Kaya pa naman, kaya pa.
Kaya pa naman siya. Wala pa namang epekto.
Nahihilo ko pero parang kaya ko pa po. Hindi katulad kanina, doon sa candy, tsaka sa ano, talagang hindi, Parang hindi pa gano'n, hindi siya gano'n ka-effective talaga.
Mm.
Sina Paul, Ryan at Jobel, tila walang problema sa kanilang huling pag-ikot.
Kasi yung apple na green apple, ano siya, maasim siya. Siguro may epekto din yung, yung kaasiman nun na nakatulong para matanggal yung pagkahilo.
Mm-hmm.
Kung i-compare mo sa dalandan, maasim din siya, pero inamoy mo lang.
Pero si Tin, gaya ng eksperimento sa candy, hindi tumagal ng isang minuto.
Okay ba? Kaya?
Oh my God! Hindi na. Hindi na, hindi na, hindi na. Medyo nahihilo pa talaga ako nung ano na eh, nung nag-down. Compared doon sa others, like yung sa dalandan, iba po yung effect nito sa kanya kasi parang lumipas po.
Mm.
Time to check the scoreboard.
So ang average natin dito is one point seven five.
Mula sa apat na pinaniniwalaang remedyo sa biyahilo, ang lumalabas na pinaka-epektibo ay ang salabat. Di naman nalalayo dito ang green apple. Habang ang balat ng dalandan nasa katamtamang hilo ng natatanggal. Wala namang bisa sa kahit sino ang candy.
Sa modernong panahon ngayon, may iba't ibang gamot na na pangontra o di kaya panlunas para sa biyahilo. Pero mainam na alam po natin kung alin sa mga nakasanayan natin mga natural, simple at murang mga remedyo ang epektibo. At dahil hindi nga natin alam kung anong sasalubong sa atin sa biyahe, mabuti na maging alerto. Kung meron kayong mga maling akala na gusto nyong i-demolish namin, mag-post lamang sa aming Facebook at Twitter account. Hanggang sa susunod na Lunes, ako po si Paolo Bediones at ito ang Demolition Job.